Yan lang. Teka lang. Yan, game, game. Ikakat ko lang. Ah, ano ba?
Papatawas po sana ako kasi sobrang sakit ng ulo ko.
Magpapatawas ka ba? Ah, masakit ang ulo mo. Teka lang, isusuot ko lang ang makapangyarihang bandana para magamot natin ang iyong karamdaman. Ba't ba may dala ka pang kandila?
Magpapatawas nga po ako.
Hindi yan ang pamamaraan ng aking paggagamot. Ito ginagamit ko sa pagtatawas. Ito, tawas. Kaya masakit ang ulo mo, naaamoy mo yung kilikili mo. Taas mo yung kilikili mo. Taas mo, taas mo. Yan ang pag pagtatawas yan. Ito kasi tawas ito. Ito talaga tawas. Mali yung nakasanayan lang kandila. Isa pa, isa pa. Isang kilikili. Yan ang tawas. Yan. Mawawala na yung sakit ng ulo mo dahil naaamoy mo yung kilikili mo eh. Yan. Yung kandila na yan, bali wala na yan. Matagal na nakasanayan na yan. Ito naman, hugasan ko ng kamay dahil yung tawas, yun. Okay na, palagay ko, gagaling ka na mamaya-maya yan. Makapangyarihan yung tawas ko na yun. Tanggal amoy ng kilikili yun.